What's up, mga paps? Ayan, good morning po sa inyo, mga paps. Good morning, good morning, good morning. Andito naman po tayo sa kalsadaan, mga paps. Ha? Samahan niyo na naman ako po. Pero bago pong lahat, isang malupit na intro muna. Ciao! Ayan mga paps, nandito na tayo sa may Eastwood. Ayan, hindi na po tayo nakapag-vlog kanina dahil nag-usap-usap po yung ating mga pasahero. Joke lang, yung aking mga anak. Ay, nagpapahinga po. Ayan. Kaya ngayon lang po tayo nag-ano po, nag-vlog mga paps. Pauwi na po tayo mga paps. Ayan. Papakita ko po sa inyo yung sitwasyon po dito sa C5 at Commonwealth. Ayan mga paps. Nung papunta po tayo kanina sa Lang Center mga paps, wala po masyado pang traffic. Tulad kahapon ay maaga pa traffic na. Pero ngayon po ay hindi. Kapag pati po dito sa may C5, sa may Sud, medyo moderate lang po yung takbo ng mga sasakyan. Yan mga paps, sa labas na po tayo ng Eastwood. Nasa ano na po tayo ng Marikina at C5. Yan mga paps, papasok na tayo sa tunnel dito po sa Libis. Ayan. Going to flyover ng Ateneo. Ayan mga paps, dyan lang kayo, papakita ko po sa inyo ang sitwasyon po dito sa may Katipunan. Ayan. Kung ano po yung traffic dito sa Katipunan mga paps. Ayan mga paps, paakyat na tayo sa may flyover. Ayan, kahapon po doon po tayo dumaan sa may kanan. Ayan, papunta po tayo ng G. Araneta. Ngayon po dito na po tayo sa taas. Yan po ang sitwasyon po ngayon dito. Okay naman po yung daloy po ng trapiko papunta po sa Ateneo. Titingnan po natin pagbaba po natin dito ng flyover mga paps kung ano na po yung sitwasyon dyan sa tapat po ng Ateneo. Ayan mga paps, samahan niyo po ako at titingnan po natin yung sitwasyon po ng traffic dito sa Ateneo. Ayan mga paps, pagbaba pa lang po natin, ayan na po.
Dito pala po tayo sa may kalagitnaan po ng flyover ay stop na po. Ibig sabihin po, naka-stop po yung stoplight doon sa tapat po ng Ateneo at marami pong pumapasok po na inuuna po yung mga estudyante dahil late na po sila. Ayan. Kaya umabot na po dito sa may flyover po yung volume po ng mga sasakyan. Ibig sabihin po, pag umabot po tayo dito ay marami pong sasakyan sa baba. Kaya yan po ang sitwasyon ngayon dito sa may Katipunan po. Kaya kanina po nung tayo po ay papunta po ng Eastwood po ay mayroon na pong counterflow na ginawa po dito sa may tapat po ng Ateneo dahil sa dami na po ng sasakyan. Pumupunta po sa Quezon City at UP. Ayan po mga paps, antabayanan nyo lang po yung ating mga ipapakita po sa inyo hanggang doon po sa may Commonwealth. Diyan lang kayo mga paps, samahan nyo ako mga paps. Sama lang po tayo at para makita nyo po yung sitwasyon po dito sa may Katipunan po. Ayan. Ayan mga paps, kung naghahanap po kayo ng condominium po na banda rito po sa may Commonwealth ay sa Katipunan po, yan po. Yung Blue Ridge, yan po, condominium po yan. Mayroon din po dito sa tapat po, ginagawa pa lang po, ayan po. Yan. Matataas pong building po yan, mga condominium po yan. At mayroon din po dito sa may kabila po, dito po. Yan sa ano po, ayan na po. Oh. Mayroon na po nakatira. Lahat po yan mga condominium. Ayan. Ayan. Ang tataas po yan mga paps. Kaya kung kayo ay gusto tumira po dito, maghanap po ng condominium dito po, maghanap po kayo dito. Marami po dito. Hindi ko lang po alam kung mga available pa po yan. Pero yung mga bago po, sigurado po yan, available pa po yan. Yan mga paps, yung mga condominium po dito sa may Katipunan. Ayan mga paps, pag nandito ka sa itaas po ng flyover, ramdam nyo po ang uga. Umuuga po yung flyover pag may dumadaan po malalaking mga truck. Grabe po, parang may alon. Hindi naman po malakas pero maramdam niyo po talaga. Grabe po ang galaw po ng tawag dito.
Ang flyover. Dumadaan po talaga yung pag natambay po kayo doon, pag nahinto kayo doon sa kalagitnaan po ng flyover. Ayan, gumagalaw po yung pababa na po. Gumagalaw po yung flyover. Dito mga paps sa may Katipunan mga paps, marami dito mga condominium. Dahil po ito po ay tapat po ng malalaking school. Marami po dito mga galing po ng probinsya. Dito po nag-aaral, dito po sila naghanap po ng kanilang matutuluyan. Kaya marami po dito. Hindi lang po condominium, may mga apartment din po dito. Ayan, mga dorm, ayan, para po sa mga estudyante. Ayan. Siyempre po, halimbawa, malayo po yung ano nyo, taga-probinsya po kayo, hindi po dito sa Metro Manila. Mga bandang Mindanao po kayo, o saan man pong lugar, mga Visayas. Ayan, at dito po, gusto niyo mag-aral, dahil gusto niyo po ma-experience po yung buhay Maynila. Kaya dito po sila nag-ano po, nagdo-dorm o kaya condominium. O kaya yung iba po dyan, yung mga sobra-sobra po yung pera. Mayroon po yan, bibili ng mga condominium dito sa Maynila na taga-probinsya po sila para pag kailangan po nila yung mga anak po nila o kaya mga kamag-anakan nila, pwede po nila dito tirahan pag pupunta po sila ng Maynila. Pero kung ako po talaga totoo ano po, tatanungin, mas gusto ko po talaga sa probinsya kung may pera lang po. Probinsya lang po talaga bibili kayo, tulad po sa ano ni Bia Alonzo, ang ganda ng pagkagawa ng kanyang farm. Galing. Ay, shout out sa iyo, Ma'am Bia Alonzo. Yan, na-inspired ako dun sa mga pag set up ng kanyang mga mangga, pagtanim. Pag nakita niyo po, pag sa ano po kayo, top view po kayo, ang ganda. Pantay. Pantay po yung ano. Tapos pagdating po sa baba, akala mo na-trim yung mga ilalim ng mangga. Pantay-pantay din po. <laughs> Dahil po daw yung kinakain daw po ng mga baka yung mga dahon ng kanilang mangga. Kaya ang ganda po tingnan. Ang ano lang po talaga sa probinsya, pag hindi pa po kayo inaabot ng mga power ng kuryente o linya ng kuryente, ay bibili po kayo ng generator. Yun lang po talaga.
Tsaka yung tubig, yun ang hirap po talaga ng tubig dahil naranasan po namin yan. Kami po ay nagtatrabaho po sa ano, ayan, shout out po lang pala sa mga Yap family. Mayroon po kami, ay mayroon po silang ano po doon, bahay po sa San Jose po, San Jose, Tarlac. Ay ang tubig po doon ay ano po, hindi mainom. Kahit ginagamitan na po ng filter, hindi pa po pwede. Kaya ginagawa po, bumibili pa po sila ng tubig sa labas, mga mineral. Dahil napaka paano po ng tubig doon. Siguro yung paggawa ng balon o kaya ng deep well, hindi po naabot yung pinaka magandang tubig. Kaya naranasan po namin talaga doon sa Tarlac kung kami ay nagtatrabaho pa po doon. Yun po ang problema doon, yung tubig. Kaya yung may mga pera po talaga, nakapaano po sila ng mga magagandang farms. Yan din po yung mga balak ko sa buhay. Pero habang buhay pa naman po tayo, huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Malay niyo, biglang ang ikot ng mundo ay tumapat po sa atin yung swerte. Ano po. Pero yung plano ko po talaga, yung mga galaga po ng mga hayop at gulay. Yun lang po talaga yung gusto ko. At magkaroon ng mga bakasyonan ba? Bakasyonan na bahay sa probinsya. Yan. Ayan mga paps, nandito na tayo sa tapat po ng Gate 1 ng Ateneo. Ha? Kanina pa po tayo dito. Yan, hindi pa rin po tayo gumagalaw ng diretsuhan. Nasa ano pa rin po tayo, traffic. Ayan. Dahil nga po yung cause ng traffic nga po yung papasok at palabas po ng school. Dahil po sila po ang inuuna. Ayan po, nagkakaroon po ng pag-iipon po yung mga sasakyan po dito. Ayan po, go na po tayo. Ayan. Sama lang kayo mga paps. Ayan mga paps, stop ulit tayo mga paps. Dito na po tayo sa gate 3 ng Ateneo. Ayan. Ayan mga paps, yung mga condominium po dito. Isa tapat po talaga ng Miriam. Ayan po, yung mataas na po yan. Tsaka ito po yung Shanland Place. Yan, ayan o, Shanland Place. Yan, condominium po yan. Tapos doon pa po yung lahat po yung mga condominium mga paps.
Yan mga paps, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan lang po ang maibigay ko po sa inyong update po dito sa traffic po sa Katipunan. Sobra po ang traffic po pag pabalik po kayo. Pauwi po ng papunta po ng Quezon City, ayan, pa Mindanao Avenue. Basta dito lang po yan sa may tapat lang po ng mga eskwelahan. Yan lang po ang matraffic po dito, pero paglagpas naman po, okay naman po, moderate lang naman po yung traffic ko. Pagbaba nyo naman po, kung galing po kayo ng dito po Ateneo, papunta po kayo ng C5, sa pagdating nyo po ng Eastwood, pagbaba nyo po sa may Libis sa tunnel tsaka flyover po, ayun, medyo mabagal-bagal na rin po. Yan mga paps, maraming maraming salamat po. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel po, Paps Rooftop. Pindutin nyo lang po yung notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga updated na mga kaganapan po dito sa kalsada. Like and share lang po mga paps. Maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless po. Bye bye po. Ingat po tayo mga paps. Ingat ingat po.